Ano ang damit mo doon sa baba? Para makasama ka sa akin. Kasama ka ba sa akin? Ha? Kasama ka? Kumuha ka na ng damit mo doon. Kumuha ka na ng damit mo doon.
Kuha na ng damit.
Kumuha ka ng damit doon.
Pag ano, da, ano, Letoy, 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 di ba?
Ayoko na kumuha. Ikaw na lang.
Toy, Toy, Toy,
Gay, kasama ba si Letoy? Ay, hindi daw. Sabi ni Kuya Gay eh.
Toy, Toy. Pag ano, pag sumama ka, hindi mo hanapin si mama.
Hindi ka iiyak.
Ha, hindi ka iyak. Ha?
Pag sinama kita, hindi ka iiyak doon.
Hindi ka iyak kay mama. Hindi mo mamimiss si mama mo. Hindi. Ha? Hindi. Wa- Pakawawa naman si mama mo, dito lang.
Okay lang, dito lang si mama mo. Iwan lang natin si mama mo. Ha? Okay lang, iwan natin si mama mo? Ah, okay lang daw pala eh.
Send ko to kay Tita Mayka. Send ko to sa mama mo, Toy. Sasama ikaw, Toy.
Ay, wag na isama si Letoy.
Paano ka na kay mama mo mamaya ang gabi?
Be, ang kapal niyan, be. Lagay mo na yun dun sa ano mo, be. Sampalin kita. Ay, sana, hindi ko pa alam.
Kasama yan sa Leto!